Ayan, nagluluto po sila ng merienda. Ay, bakit si Daddy Paul na yung pinagluto? Akala ko ba kayo ka magluluto? Ha? <laughs>
Hindi sila marunong.
Nagupit niyo na.
Hindi marunong.
Di.
Ano ba yan? Magnenegosyo kayo?
Magbebenta sila sa labas.
<laughs> Magbibenta daw sila ng fishball.
Labas.
Wow!
Lang po ito. Pag ganito yung
Sarapan nyo yan.
hihiwain? Sa gitna lang.
Oh.
Eh, hindi ganyan.
Ay. Ay.
Ayan. <laughs>
Akin na. Dapat gunting.
Matigas pa?
Matigas pa. Unya, unya.
Ayan mo na.
Ganun, ganun ba?
Ay, ibabad mo sa ano?
Ah.
Nasaan na yung sauce nyo?
Ibabad mo muna sa...
Ganun
Ayun. Kaso matamis, lalagyan ng anghang.
Babad ng tubig.
Ano yung ginagawa naman?
Wala nang pasok bukas.
Wala na pasok.
Oo, wala. Wala na tayong hanap buhay.
Ayan.
Magtitinda tayo fishball para may pambaon kayo sa school.
Oh, yan.
Nanay, hindi na to anuhin.
Binibiyak yan. Oh. Ang dami, oh. Magtitinda na raw ng fishball yung Tres Marias. Ayan, oh. Tinuturuan sila ni Daddy Paul kung paano magnegosyo ng fishball. Ikaw, Ninita, ano gawa mo? Ayan. Ano ba yan? Ano tawag, Janet?
Itlog.
Hindi daw niya.
Itlog. Hindi.
Itlog! Squid balls yan. Squid balls. Ano yan?
Ah, egg na pa, egg. Yan, squid.
Why?
Strainer?
Wala. Straight.
Oh, ayan. Sarapan nyo yan, ha? Ayan po. Oh.
Yung sausawan, di na.
Magtitinda na lang daw po sila ng ay. <laughs> Magtitinda na lang daw sila ng fishball. <laughs> Pambaon mo, Ninita? Magtitinda ka? Marunong ka magtinda? Ha? Sagot! Marunong ka magtinda fishball?
Susunog.
Hinaan na lang.
Sauce.
Ano tawag, Janet?
Tapos na ano?
Ano tawag?
Fishball. Fishball.
Squid?
Squid.
Squid balls. Ayun, yung ginagawa ni Sinia, ano yon? Fish?
Fries.
Ano? French fries!
Hindi, fries, fries.
French fries ba yan? O, yan yung fish ball.
Fries, fries na malaki. Tama, tama.
Ayan. Si Mylene, ang ginagawa yun. Pag lumutang yan, alam ko ano na eh.
Luto na?
Brown brown na konti.
Parang toasted.
Ano gat gunting yan? <laughs> Busy po sila sa kusina. Ayan.
Mga
Kala ko kayo yung magluluto ng merienda kay Daddy Paul. Eh, bakit siya na nagluto?
Kanin.
Ayan, first time po nilang magluto nun dahil bumibili lang sila ng fishball. Ngayon, oh, sila na magluluto.
This one?
Mas maliit.
This is the smaller one that I saw.
Ayan. Okay na yan.
Mag-ano na, no? Magba-brown.
Okay na yan. Akin na.
Oh, gawa na yan, gawa na. Oh, diba? Ilagay nyo na.
Harap.
Mm. Kaya squid balls yan, oh, masarap yung squid balls. Ilagay mo.
Ganito yun yan?
Oo. Ayan, malaki na.
Grabe.
Kaya lahat niya, ano, kikiam. Bagay, matakaw kayo dyan eh.
Sininita ko mabilis.
Tingnan mo, oh.
Saan pala si Tito?
Hindi mo ganito.
O, lagay nyo na doon sa mangkok. <laughs> O, diba?
Mm.
O.
Sarap.
Masarap nga lang dyan, mainit. Pwede na siguro yan, kikiam. Brown na, May?
Brown.
O, ayan, o.
Hindi pa.
Ah, hindi pa.
Dito pa lang.
Ayan, nagluluto naman sila ng kikiam.
Hindi pa yan.
Anong tawag niyan? Nakalimutan mo na?
Oh, squid balls. Squid balls. Ah, oh, yan. Mas maganda po yung sila talaga yung magluto ng kanilang, ng ganyan, ano.
Sa kabila ata yan, kanina. Naglalabo.
Yung sa Oo. O, diba? Merienda nila. Fishball kikiam.
Meron pa yung
O, doon sa lamesa. Ayan, suka. Ano gang ano mo?
Hindi rin yan.
Oo.
Okay.
Tingnan mo, baka ano pa, para nilagyan ko lang kasi yan ng asukal eh. <laughs> Tsaka,
Uy, ganyan?
Hindi na ano ko.
hindi ko na nga nalagyan
Ano yan? Okay na yata yan.
Hindi.
O yan, pwede na yan.
Sige, ito na yan eh.
Tsaka toyo.
Ay, papaano mo yan?
Wow. I-ano mo dyan sa patigisin mo dyan sa tray. Wow, masarap.
Asa na yung squid ball?
Mm.
Mm.
Ayan na. Marunong ka na, Mylene, magluto. Marunong ka na magluto niyan. Ano tawag dyan, Mylene?
Dito mo. Doon, oh, doon, doon mo ipatong.
Kikiam. Ipatong mo dyan para hindi ka mainitan din.
Dito para yung mantika. Yan.
Yawn.
Oh, lagay mo dyan. Hawak, hawak eh. Sayang apoy.
Mm.
Ganyan, oh.
Ay. <laughs>
Akin na yung ano niya, squid ball.
Squid balls, yan.
Ay, kabayo.
Ay, nalaglag pa.
Hindi kasi ito dapat ito, oh. Yan.
Ayan.
Ito dapat.
May isa pa yung may sipit na ano ah.
Yan.
Wala na.
O, akin na. Lagay mo na din eh.
O yan na, squid balls na.
Yan, ang Ikaw walang ano.
Huwag na ilahat yung ano. Baka hindi nyo maubos yung... Ala, hindi ganyan.
Aray ko!
<laughs> Ala. Aloe vera katapat niyan. Hindi nga pala nakapag-dala na.
Mga ikaw walang butas.
Naputukan niya. Kunin mo yung pantakip. Ay, kasi may ano, may ice.
Ang pantakip.
Hindi mo na
<laughs> Tilagsikan.
Oh.
Wow. Busy po sila dito sa kusina.
Mm. Mm.
Wow. O, ayan na. O, harapin mo na, Maylin, yan. Sarap dyan sana may gulaman.
Mm.
Partner sana niyan, gulaman. Eh, wala lang oras pag gugulaman eh.
Gulaman.
Ano, yung
Sago, gulaman.
sago.
Kaya iyo ka lang to.
Pag maluto din to brown. Manay.
Mm.
Medyo brown. Ayan po, squid balls. Wow, sarap. Pati ng sarsa. Wow, ayun yung sarsa.
Menos.
Maanghang na matamis. <laughs> Ayan po, merienda tayo.
Mm.
Ayan.
Suka.
Ipagluluto daw nila si Daddy Paul nila, pero ang nagluto pala si <laughs> Daddy Paul. Ano, Ninita? Masarap ba?
Kamuting pirito, manto.
Ano tawag dyan sa kinakain mo? Kikiam. Ayan.
Tawag dito.
Yan yung gustong-gusto niya eh.
Kamote Q.
Ah.
<laughs> Doon sa school pagka ano, wag na doon bibili kasi inaanuhan namin doon wag bibili kasi naka-expose po noon sa kalsada eh.
Mainit? Oo.
O yan.
Paminsan-minsan lang kayo kakain yan.
Kaya minsan-minsan lang. Bumili ako kanina niyan, kahapon.
Nung bata kami, sarap ng ganito ng sa utong radar.
Mainit. Naiiyak ako.
Nagluluto yan?
Dati, oo.
Uy, kumain ganyan.
Naiiyak ako, mainit.
Wow. Sarap na sarap ng kanila kay Lo kasama po si OJ TV.
Ay.
O pati si OJ TV, nakamerienda sila kanina.
Eh, hindi merienda to. Hapunan to.
Ba, ay may kanin iba.
<laughs> Namamahaw po pala siya.
Ang ulam yung kikiam sa fishball.
Namamahaw si Unggoy TV.
Paul!
Unggoy. Wala. Unggoy pala.
Grabe yan. Init.
Tito Unggoy daw.
Ano?
Masarap palang magluto si Ninita ng kikiam. Tsaka squid balls. Sarap.
Masarap yung kikiam.
Masarap talaga po pag mainit.
Sarap ng sauce.
Sarap talaga to.
Oh, yung sauce masarap.
Oh, diba?
Bilog.
Lalo na kung maanghang, wala eh.
May lasa. Parang may lasang cheese na hindi ko maintindihan ba't ganun.
Bawang lang yan.
No?
Toyo. Ay, alam mo kung bakit?
Hindi, may lasang parang
May
Ang
cheese.
kamatis.
ginamit <laughs> ko diyang flour, wala, yung pang pancake. <laughs>
Kaya pala matamis-tamis.
Yung pang pancake pala. Yung galing sa inyo, na binigyan ako ng inay.
Kaya sabi ko parang matamis na. Kaya pala sabi ko eh.
Kaya pala sabi mo ay parang cheese. Yung pang pancake, yun yung ginamit.
Ah, kaya pala eh.
<laughs> Kaya pala sabi mo may cheese.
Parang may cheese.
O, yan. Yan po, ano, pang pancake po gamitin yung masarap.
Sarap talaga pag may mabait na kapitbahay.
<laughs> O, ayan po. Wow, sarap ng kanilang kainan.
Maubusan ka na namin.
Naubusan? Ayan, oh, dami. Gusto ko ito, squid balls.
Ayun din gusto ko.
Uy, init, nakakaiyak.
Ay, ko ba? Sarap po, oh, kain kayo. Masarap pala pagluto po ni Pugong Byahero. <laughs>
Ayan po, at kain po tayo ng fishball kikiam. Ayan, enjoy na enjoy po yung Tres Marias. <laughs> Ipagluluto daw nila si Daddy Paul, pero sila naman yung si Daddy Paul pa rin pala ang magluluto <laughs> sa kanila. Ayan, at paalis na po si Paul, papunta na po uli ng Davao. Ingat ka Paul ulit sa iyong pagbabalik, sa iyong pagpapatuloy ng misyon doon sa ating mga kababayan sa Davao. Ayan, at shout out din po kay Tita Bioli, ingat po kayo dyan. Alam ko nandyan na po yata kayo sa Italy. At kay Ma'am Shelo, nanonood din sa atin. Kay Tita Coleman Play po. Kay Ma'am Telma. Kay Tita PB Love po. Shout out sa iyo. At sa buong PB team. Ayan, thank you po for watching at sa patuloy niyo pong pagsuporta sa Tres Marias. Ayan, maraming maraming salamat po at happy weekend po sa lahat. At si Paul nga po ay pabalik na po ng Davao para sa kanyang pagpapatuloy na misyon. Ingat ka dun, Paul, ulit at sa iyong mga ka-team na nandoon po sa Davao. Ayan, enjoy na enjoy po yung Tres Marias, no? Happy weekend po sa lahat. Ingat po tayo saan man po tayo nandoon. Ayan. Thank you so much po.
Oh, di ba?
Bilog.
Lalo na kung maanghang, wala eh.
May lasa. Parang may lasang cheese na hindi ko maintindihan. Ba't ganun?
Bawang lang yan.
No?
Toyo.